Free agent ngayon si Colin Castleton pagkatapos na hindi siya pinabalik ng Toronto Raptors. Sa ngayon mga idol ay bibigyan siya ng Exhibit 10 deal ng Orlando Magic para magpamalas sa kanila para mag-compete for roster. Ini-waive ng Los Angeles Lakers si Castleton bago magsimula ang 2024-2025 NBA season. Pagkatapos sa Lakers, napunta naman siya sa Memphis Grizzlies sa mga two-way contract at kalaunan napunta naman siya sa Toronto Raptors at sa Sixers. Ngayon mga idol, siya ay nasa Orlando Magic naman. Batang center si Colin Castleton, pero kahit papano sa Orlando Magic ay mapapakinabangan siya. Ngunit kinakailangan niya lang talagang patunayan ang kanyang kahalagahan kung bakit kinakailangan siyang papirmahin ng Orlando Magic sa kanila. Manipis ang tsansang ito mga idol, katulad nga kay Lester Quinones. Pero so far ay maganda na to dahil may chance kumpara sa wala. Sa kabilang banda, kahit na humupa man ang trade discussion patungkol kay Kuminga, sa ngayon ay ine-explore naman ng Golden State Warriors itong New Orleans Pelicans na sa proposal na ito ay kanilang matatanggap si Murphy III bilang kapalit nina Jonathan Kuminga, Moses Moody at Trayce Jackson Davis, pati ang dalawang future first round pick ng Golden State Warriors. Mayroon ng momentum ang rumors na ito mga idol. Sa pagkakataong ito ay hindi lang ito sa pagitan ng Pelicans at ang Warriors. Sila'y naghahanap pa ng pangatlong team na kanilang maisasali sa usapang trade na ito. Kahit humupa na ang mga usapan patungkol kay Kuminga, sa ngayon ay patuloy pa rin namang naghahanap ng paraan ang Golden State Warriors para kanilang maibigay ang kagustuhan ni Kuminga na makawala sa kanila. Kahit inamin man mismo ng anak ni Stephen A. Smith na si Samantha Smith na mayroon siyang crush noon kay Bryce James, sa tono mismo at reaksyon ni Stephen A. Smith ay malinaw po na ayaw niya talagang ma-involve ang kanyang pangalan sa kay Lebron at kung sa sino man. Hindi nga siya makapaniwala nang malaman niya na mayroon palang lihim na pagtingin ang kanyang anak kay Bryce James. Pero matalino po itong kanyang anak na si Samantha sapagkat mayroon daw mga beef o mayroon daw sama ng loob sa pagitan ng kanyang ama at ng ama ni Bryce James na si Lebron ay hindi daw talaga mag-work out ang gantong sitwasyon para sa kanila. Kaya ayon pa mismo kay Samantha Smith, noon daw ay meron siyang crush pero ngayon wala na. Ayon naman kay Stephen A. Smith mga idol, sa puntong ito ay hindi niya talaga mapapatawad na si Lebron James at kahit na kailanman ay hindi talaga sila babalik sa pagiging magkaibigan. Sa huli, ayon pa sa kanya, "I don't like Lebron at forever na yan."